Ayun oh. Wow. Sana may ahon. Huwag kong persahin. Ayan oh. Uy. Uy. Ayan.
Wala yung mga gamit ko dun.
Makikiraan kabsat ha. Makikiraan. Tinanghali tayo ng ano, ng pagpunta sa spot. Marami ba nagpapakita? Puro arroyo.
Arroyo.
<laughs> Malaki arroyo diyan eh.
Pero may maganda raw lutang kahapon. Sabi mo na doon.
Makikiraan po sir ha. Marami diyan eh, arroyo. Pero may malalaking dumadaan diyan, sabi nung nandun eh. Ang dami nakapwesto na. Tinanghali tayo. Salamat po. Ayun oh. Oh, sana makarami. Luwag. Luwag ng fishing spot na mm, dinadayuhan natin. Kaya lang sa dami ng maniniksay din, o kaya talaga naman yung panahon eh, malalim yung tubig. Wala gaanong gataw. Yun. Doon sila oh. Ayun, doon. Ayun. Parang barado oh. Saan ba tayo dadaan? Okay, nahahanap tayo kabsat ng dadaanan kasi barado. So, hindi namin alam kung may daanan ba. Ayan yung dati naman po yung nakatumpok na yan, nandito sa gilid. Ayun mga kabsat, mahangin kaagad, maaga pa. Pitong mga tikiw, pag medyo may hangin-hangin, nag-iiba yung pwesto. Kaya natatakpan yung mga ating mga spot. Good morning, sir!
Yan, madumi dyan. Dito lang.
Ha?
Pwede dyan.
O, doon kami sa dulo, kabsat, doon. Opo.
Eh, dito na kami dadaan para hindi na magalaw dyan.
Pag, ano, pag, pagdating mo dito, ganito yung mapupuntahan mo. Kaya, kahit may puno, ay, hindi ka makakapwesto dahil puro duckweeds. Oh.
Tinan mo kabsat yung, uh, yung mga layo na yon. Dito yun. Dito yung gumagataw sa kadiyan dati. Ayun o. Punong-puno ng duckweeds. Oh, kahit saan ka lumingon. Hmm. Mga danga hunters. Good morning, sir! Ayun. Oh. Dito dumadaan yung mga ano natin eh. Oh.
Kumapalalo yung duckweeds ah.
Hmm.
Sana'y manghuli tayo ngayon. Makulimlim.
Yan, sumikat na ng araw. Tayo po'y nakapwesto na. Yan si sir doon. Sa kabila. Sa dulo. Tapos ito si sir sa kabila. Ayan katabi namin. Tapos sa kabila sa likod, dalawa. Ayun oh. Oh. Sana kami po ipalarin. Pero basta may tiyaga. Tiyak. May mahuhuli. <laughs> Nagugulat ako. Ano? Meron?
Hmm.
Okay.
Eh. Ha?
Ano na?
Toman.
Meron?
Eh, ano, mga dalawang kilo kalahati.
Eh, huwag muna.
Eh.
Pag malaki-malaki na lang. Eh, nalulu.
Eh. Eh.
Parang bulig lang. Ayun, ops. <laughs>
Bait. Eh, kung wala kaming, ano, masisigang ka na.
Ayun, oh. Magka-ante-ante ng medyo malaki-laki.
Uhuli muna kami tilapia bago tong
Oo nga.
oh, makahuli.
Sa baba.
Ayun.
Hmm? Uy.
First catch. Yo. Mag-alas dose na. Oh. Unang huli, kabsat. Ay, thank you, Lord. Oh, malaki naman, no. Oh. Ito. Ah, kachamba.
Thank you po.
Unang lutang. Sunod-sunod. Eh, sunod-sunod na. Oh. Ano? Oops. Unang huli, kabsat. Sana madagdagan pa. Para marami tayong magkakasamahan dito eh. Hmm. Si Kuya Johnny, dalawang, ano na, dalawang plapla na. Kaya nandun, sila Kuya. Ano pa sa dulo. Maganda dun sa dulo, putok ng putok si Kuya eh. Maluwag kasi na nakaikot. Oh. Ayan, laki. Ayan, laki. Wala, parang ang laki nun ah.
Ha?
Ang laki.
Eh, malaki.
Ha? Tinamaan ba?
Para tinamaan.
Ang laki, nakita ko eh.
Lalim nun. Yan.
Huy. Ayun oh. Wow. Sana may ahon.
Naninilaw lang.
Labog mong persahin. Ayan oh.
Ako.
Uy. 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 Okay ba?
Lagay mo na sa bangka. Noy! <laughs> Yun! Thank you, Lord. Kulay violet.
Umiilaw eh.
Nakita ko nga. Baka ngayon yung nakalagpas kay kuya.
Hindi, pag ganun yung pasok mo.
Kita ko nga. Laki.
Diba?
Maganda ba yan, ah? Tama.
Ha?
Maganda ba?
Hindi ko nga alam, parang
Oo, makahulog, ah.
baka mag, maglasang gas kapag tinaas na.
Hmm.
Hindi, kukunin ko doon.
Oh, kasi hindi alam kung may ano yung mga dahon-dahon sa gilid eh.
Hindi ko alam kung na place na hawak mo lang to. Pero kukunin ko doon.
<laughs> Basta uh, safe na dun sa bangka, kabsat.
Ah! Teka nga ni parang Dani, baka maglasang gas.
Ganon?
Oo.
Uh, uh, uh.
Eh, laki pa.
Laki, kabsat. Nakita ko yung ano eh, naninilaw eh. Ano, maganda ba, ano?
Hindi sa ganun. Pero nasa buto naman.
Nasa buto.
Tama?
Ayun, kabsat. Laki. Hmm. Yun naman eh, na ano, aninag lang yung gataw eh. Oh. Swerte na natin. Yung bang alanganin yung aninag lang.
Ah!
Hmm.
Ah.
Diba?
Ay, salamat.
Swerte. Kabsat. Salamat po, Lord. Sa pangalan.
Ah.
Para hindi kayo na naramdaman. Oh.
Hmm.
Diba?
Ay, salamat.
Woohoo. Tanghali, nakadalawa pa lang. Pero okay na po yung dalawa. Pero mas, mag mas maganda yung madagdagan. Nak naman. Thank you, Lord. Hmm.
Ay, thank you, thank you. Kala ko hindi madadali.
Tahimik ka nga eh. Alam ko parang kinakabahan ka. <laughs>
Eh, hindi ko humala kung paano pata ang gagawin ko.
Oh, thank you, thank you Lord. Anong gamit mong ano, braid?
Eh, yung kay ano pa rin.
Point forty, kabsat. Ito kabsat, oh. Oh, ipanay lang ng ikot yung hangin. Ito, lumapit na sa amin yung maliit na kumpol ng da, ano, anong tawag niyan?
Ito, mga tiki. Mga floating na rin.
Uh, may mga tikiw na maliliit. Ayan, mga duckweeds. Ayan na. Yung konting hangin lang po, yan na. Nakatakip doon, hanggang doon. Ang babarado na. Tapos ito, lumalakad pa. Tapos, yan eh, oh. Galing sa gitna. Ayan, lahat yung nakikita niya, ayan. Yun yung bumabara doon sa dinadaanan. Uwi na tayo, kabsat. Nabarahan yung ating harapan, oh. Hmm. Kaya, ala na tayong makikitang isda pa. Kaya madali na tayo, kabsat, eh, kasi lahat yung mga nasa gilid na yun, wala na. So, andito na lahat sa gilid.
Ah, takpan.
Nako, eh, wala na nga. Saan tayo dadaan ngayon? Oh, lalim. Saan pa tayo pupunta? Ayan na, kabsat. Eh, dito tayo pumasok kanina. Ayun, open yata doon. Ayun, oh, natanggal lahat yung mga nasa gilid kanina. Pero doon siguro doon kanina yung tinuturo ko.